Ayan, magandang araw mga Q. Welcome po dito sa ating YouTube channel, Super Q T V. Update lang to guys. Ayan, para sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Ayan, medyo na late na mga Q kasi nag-deliver pa ako ng sampung Ohahay clothing po sa nagpo-order po sa atin mga Q. So, dineliver ko pa siya guys. So, July twenty-six, yan, araw ng Sabado. Nakaschedule po ngayon dito sa Gensan Kwiky Mart ang Elias J T V Band. So, ayan guys, makikita nyo sa screen ngayon. Diyan po, magko-concert mamaya ang Elias J T V mga Q. Hindi ko lang sure mga Q kung merong entrance or merong ticket para makapasok ka. Yan, at ticket yata mga Q kasi para po siyang private eh. Yan, hindi po siya free admission sa pagkaalam ko lang mga Q ha. Kasi may mga nagbebenta kasi ng ticket mga Q para dito sa concert ngayon ng Elias J T V Band sa Kwiky Mart. Yan, uh, baka private talaga to guys. Kasi Kwiky Mart hindi naman siya sa mga plaza o di kaya sa mga basketball court. Yan, hindi naman siya handog ng L G U mga Q, baka private ano to guys, concert yung tutugtugin mamaya ng Elias J T V Band. So yun guys, abang-abang na kayo mga Q sa, <laughs> sa update natin mamaya mga Q. Ayan. So update time to time, mag-update tayo mga Q kung maganda yung signal mamaya mga Q dito po sa Kwiky Mart. Ayan, so in-update ko lang kayo guys para may idea din po kayo kung saan po tutugtog ngayon ang ating idol Elias J T V. Ayan oh, all set na mga Q. Ayan, uh, yung speaker, yung mga pailaw, yung mga inumin, yung mga upuan. Yan, yung magiging vibes nito mamaya mga Q, vibes talaga. Magiging vibe nito mamaya mga Q ay parang ano lang, parang chill-chill lang, parang ganon. Parang, alam niyo yung parang nasa bar lang kayo. Yan, tapos may nag-entertain na banda na tumutugtog sa inyo. Kaso nga lang yung bandang pinakasikat ngayon dito po sa Kabisayaan mga Q, ang Elias J T V Band mga ka-Q. <laughs> So yun guys, abang-abang lang kayo sa mga update pa natin dito po sa concert ngayon ng Elias J T V. Maganda yung concert venue, oh. Yan. Malaki din po siya guys at saka walang problema kasi may mga nagtitinda ng pagkain sa loob mga Q. Parang grill po siya mga Q. Parang seafood and restaurant grill. <laughs> Kompleto na. So Kwiky Mart mga Q ha. Ayan, sa mga bagong salta dito. Nakaschedule po ang Elias J T V Band. Ayan, July twenty-six, araw po ng Sabado dito po sa Gensan Kwiky Mart mga ka-Q. Ayan po kung makikita niyo sa screen po, dyan po mismo tutugtog mamaya ang bandang Elias J T V sa pangunguna ng ating idol, Ohahay Elias J T V mga ka-Q. So ayun guys, para sa mga karagdagang update dito po sa concert ngayon ng idol natin Elias J T V, umantabay lang po kayo. <laughs> Grabe, parang ano ah, parang reporter. Ah. Umantabay lang po kayo dito sa ating YouTube channel mga ka-Q. Time to time mga ka-Q, mag-update tayo mamaya sa mga kaganapan dito po sa concert ngayon ng Elias J T V Band. Abangan pa natin mga ka-Q yung pagdating nila dito po sa concert venue. So yung problema dito mga Q, Mahina daw yung signal dito po sa area na to guys, sa Kwiky Mart. Ayan, sana magkaroon ng malakas na signal mamaya para naman sa live guys, para makapanood naman tayo ng magandang-gandang live mamaya. Kasi kagabi guys, grabe, ang pangit po ng uh, signal. <laughs> Blurred po yung ibang uh, live na napapanood natin guys. Tapos yung iba, uh, on-off pa yung signal. Ayan, namamatay mga Q yung live. Kasi nga yung signal mga Q, naglolo ko talaga. So yun lang guys, reminders lang, i-charge nyo na yung mga cellphone ninyo. Huwag na kayong magdala ng mga bata below eight years old. Yan, iwan nyo na lang sa mga bahay ninyo. Alam ko mga Q, mamaya, hindi maalis yung tulakan sa gian mga Q, pairalin pa rin natin yung respeto sa isa't isa mga Q. Ingat-ingat kayo guys ha. Lalong-lalo na po dito po sa mga taga Gensan po na pupunta po mamaya dito po sa Kwiky Mart, kung saan dito po ngayon nakaschedule ang Elias J T V one. <laughs> O, diba guys? Elias J T V. Ayan, maraming ganap ngayon sa idol natin guys. Ayan, iwan ko lang guys kung uh, uh, updated din kayo sa mga update po dito sa ating idol. Kaya nga mga ki-follow nyo po, i-subscribe nyo po yung ating YouTube channel. Para kahit paano guys, uh, may ano rin po kayo, may update din po kayo sa idol natin, sa mga ganap po niya sa kanyang uh, buhay mga Q. Ayan, so isa pa sa abangan natin dito guys, yung uh, planong kasalan. <laughs> Pero wala pa yun guys. May nagsabi sa akin, no, July, ano, ano daw? August thirteen? August thirteen daw guys. Ayan. Pero sukod naman masyado kasi ano na ngayon eh, July ano na ngayon? Uh, twenty-six? O di ba? Kung July thirteen, grabe naman. Medyo ano na, medyo hassle na yan mga Q. So guys, sa mga gusto pong bumili ng t-shirt, ay gusto ko magpasalamat. Ayan. Sa umorder po, nagpa-order po ng t-shirt sa akin mga Q na ano, ten pesos po siya. Ayan, Sir Boss Jason. Ayan. Jason, ano to? Uh, Saklit. Yan. So sir, thank you po. Ayan, kanina guys, hinatid ko po sampung t-shirt po yung kanyang in-order na Uhahay Clothing. Ayan, pangregalo niya daw mga Q. So mga gustong umorder guys, nandiyan naman yung ano, may link naman tayo dyan sa Yellow Basket. Ayan, i-click nyo na lang yung Yellow Basket. Mamili na lang kayo ng mga design na gusto ninyo. Sa mga gustong magkaroon ha, ng Uhahay Clothing, gusto niyo pong magkaroon ng t-shirt po na ni Elias J T V mga Q. So i-click nyo na lang yung Yellow Basket. Huwag kayong mag-alala guys, kasi mabilis yung delivery ngayon mga Q. So medyo tumagal-tagal lang sa nitong mga nakarang araw kasi nga may bagyo mga Q. Pero usually talaga five to seven days. Kaya mataas na yung ten days dyan guys. So i-click nyo na lang yung uh, Yellow Basket dyan. So yun guys, in-update ko lang kayo sa Marilang. Nag-update lang po ako ng concert ngayon ng Elias J T V Band dito po sa Gensan, sa Kwiky Mart. Yan yung saktong uh, venue mga Q.
Ayan, uh, July twenty-six, araw po ng Sabado. Maganda to mga Q kasi nga bukas walang pasok. Ayan, linggo bukas guys. Kaya kahit uh, magdabagan kayo dyan, kahit umagahan kayo dyan mga Q, walang problema. Kasi wala namang pasok, ayan, walang trabaho, kahit yung mga employee bukas guys, kahit mga construction worker nating mga kaibigan na gustong pumunta dyan mamaya, walang pasok bukas, pahinga. Ayan, kahit umagahin kayo, kahit madaling araw na kayo umuwi, walang problema. Ayan, basta okay lang po sa mga asawa ninyo. <laughs> Ayan, reminder sa, sa mga sasabak ha. Ayan, siyempre na-topic na rin natin dito yung babae po na pinalayas po ng kanyang mister. Ayan, hinampas po po siya ng kaldero. So baka danasin nyo yun guys, mas maganda na magpaalam talaga kayo sa mga mister ninyo kung gusto nyong sumabak mamaya kay Elias J T V. Ayan, kung okay naman, then so be it. Diba? Sabak na kayo. So yun lang guys, maraming maraming salamat. Ingat po. God bless po sa ating lahat.
Looking for the perfect casual tee for your everyday style? Our Elias Uhahaye t-shirt is made from premium cotton, ensuring comfort and style all day long. Order now and elevate your casual wardrobe.